O, kilala nyo ba to? Ito pinakamalupit dito sa Sapang Uwak.
Teka lang, teka lang.
Oh, ah.
Mag-hi ka muna.
Kamay, kamay. Si Makoy. Malupit to, kumakain ng krudo.
Kumakain ng lupa, pabaliktad.
Tignan natin, lumilipad to. Alam nyo ba? May pakpak, oh. Tignan nyo. May pakpak eh.
Basa pulo eh.
Sabi nila, mapapaihi ka daw pag ito tumakbo na. Tignan natin. Okay, kaway ka. Marami akong followers. Mga sampu.
Marami pala sir.
Ano, dito, dito ako doon.
Dito mo na yung, yung bag, tas dito ka na. O, gusto mo, dito ka rin.
Saka yung ano, baka malaglag.
Eh, kailangan yata nasa bubong.
Yan.
Yan. Dapat pagbaba ko, ganun yung tsura ko. <laughs>
Teka, teka, pero.
Kumapit ka. Ah, may video. Yan.
Bakit lang sir, sa baba? Mas maganda po doon.
Dito ako marap. Dito ako marap. Back ride ka eh.
Ah, yung parang ano niya.
Back ride ka.
Okay, game.
Yan.
Ayun! Mas maayos yun.
Yan, yan.
Yan.
Game, game!
O, kapit. Woo! Bilis! Woo! Ay, wala pa, wala pa. Oh, bye-bye! Thank you! Thank you! Boto niyo ako, S K! S K Kagawad! Bye-bye! Kuya F! Kuya F! Kuya F! Si Makoy, guys! Ilang taon ka na naggaganto? trese? Ilang taon ka na ba? fourteen! Hindi nasa isang taon ng ganito. Wow, malupit. Pero nag-school ka pa, nag-eskwela ka pa. Nice! Tuloy mo. Anong grade mo na? Grade six? Ganyan, ano, grade. Grade six ako, nang boboso na ako ng teacher. Oo, kaya hindi ako nakapag-graduate eh. Hindi ako graduate na elementary, pero graduate ako ng college. <laughs> Ay. Nakaraan linggo, maraming umakyat. Marami. Ngayon lang linggo wala eh, no? Kami lang. Oh, guys, so tignan yung dinadaanan namin. Gaano kalupit. Saya, bumpy ride.
Pag matagal na kayo nag-hike, tapos marami na kayo nararating, tapos may mga ganito minsan eh, tulad dito sa Pinatubo. Wala na kayo pagmamalaki sa sarili niyo eh. Puro yabang na lang eh. Kaya dapat maghabol na lang kayo.
Tulong pa kayo.
Tulong, natulungan nyo pa yung mga lokal dito. Okay?
Ilan po yan?
Ano kami eh, trese, sampu pa. Nagano ko na itong bike, ano mo, baka lumipad eh. O may mag-ina oh. Tingnan mo. Galit pa yan kapag inovertikan mo. Ina oh. Babanding yung mag-ina. Okay, isa pa. Oh.
Hindi po ba sa ating kailangan?
Ayan, oo. Yung bukas pa yung marami tayo. Oo. Eh, wala na, wala na. Oh, dito, doggy, doggy. Boomer.